Malayo po, kuya.
Ha?
Mahaba yun.
Ah. Buti pa dito gumanda-gandang nyog oh. Doon din maganda isa, no? Buti dito walang nangangain, ano?
Oo nga, kuya, dapat.
Yung sa loob ang matindi, yung ano eh. Yung alikabok at sapot. Ay, ayan na naman tayo. Magandang buhay. At mukhang yung bagyo ay nakaalis na. Kaya lang may parating na naman si Opong. At sa Bicol naman daw tatama. Grabe ang lakas po ng bagyo. So, ayun, 2 to 3 days tayong binabanata ng matinding habagat. Pero ngayon medyo kalmado, pero maulap pa rin. Di pa rin makita ang langit. Ah, pakain tayo. Oh, dati, eh, timba na dala ko. Ang dami na namang tadpoles, men. Grabe, oh. Wow. Oh. Paano kaya natin to? Maganda maglatag ng net, ano? Tapos, pag umibabaw sila sa net, sabay angat. Pwede siyang ganun. Kain tayo. Dito na tayo magpakain at mas maganda. Mas maganda. Oh. Hirap talaga ng solo flight, ah. Dami, oh. Kahapon nagsalok-salok ako. Meron naman nakuha. Ang problema, hirap mag-balance. Mahirap mag-balance. Ayan, yan ang mga tilapia natin. Yung mga maliliit, ayan. Sayang di ako nakapaghagis. Pero pupunta naman sila dun sa may gitna. Dapat pala nagdadala na rin ako ng pre-starter para sa kanila. Wala, oh, ang nakikinabang lang sa ano natin eh, tadpoles lang. Sa fry mash. Dami. Sila lang ang nakikinabang. Nagpakain kaya si Papa Yam? Parang hindi aggressive ang mga isda. Parang busog. Ayun na yung mga maliliit, oh.
Yan, marami ang ayungin na kumakain. Ay, nasa dulo karamihan ayungin. Yan, ayungin yan, no? Oh, tatalsik na lang. Marami ayungin. Very good. Yan po ay susurpresahin na lang tayo. Mga ilang buwan pa. December siguro. Ngayon maliliit pa eh. Abang-abang lang po tayo. Grabe oh. Tingnan nyo oh. Oh, oh, dami. Ang buwisit ka. Ah, ubos na. Anak ng tipak. Oh, oh, oh. Ito, mamamatayan kasi kulang pa ng nakain na nila. Dami oh. Hindi man umaalis. Ito pong tadpole na ito, ito po yung nagiging palaka na lason. Hindi po ito kinakain. Kaya ito po ay peste. Ayan, peste po yan. Kaya kailangan natin yan ano. Hindi naman siya actually peste. Peste siya sa fish pond kasi kinakain niya po yung pagkain ng isda. At the same time, kumakain din po yan ng maliliit na isda pagka lumaki. Pero ang kinaganda naman dito, pag yan po ay na may paa na, naging palaka na, aalis na po siya sa tubig, dito na yan sa labas. Kakain naman sila ng mga lamok. Kaya lang, dito po, peste sila kasi nga, ayan, ang perwisyo. Pero sa ano naman, lamok naman ang kinakain nila, mga insekto, diba, langaw, bangaw, ayan. So, ayun, hindi po siya kinakain. Baka akala nyo nakakain, ba't di na lang alagaan? Hindi po. Ano po yan? Yan ay hindi kinakain, yan po ay lason. Tapos yung kinakain naman na palaka, pagka nangitlog naman sila at diyan na din sila. Hindi sila umaalis kasi mas magaling po sila sa tubig compare doon sa dito sa karag. Ayan. So yan lang po ang maliit na paliwanag dyan. So eto, ayan po oh. Tingnan nyo naman. Wala tayong lechon ngayon, ano? Ah, si Nasebi pala may paluto tapos merong 25 kilos ngayon. Ay, salamat sa Panginoon. Kay Sebi naman kasi ano yan eh. Siyempre kumare. <laughs> Sabi ko bigyan mo na lang si Rambo. Tapos ayun, si Merong pahabol. Ayan. Sina Palinlin family. Ayan. Suki natin. Ayan na. So kahit papano meron tayong pampadagdag sa pampasweldo sa mga tao natin. Huy, dumilim ang aking paningin ah. Ayan. Malalaki na. So, nung Monday, 8 weeks na po ito. Magna 9 sa Monday. Ngayong this coming Monday. Kaya, ayun lang. Medyo di ko alam kung makakapag-sampling na tayo. Si Kongkong po ay namitas ng kamatis. Kumustahin natin ang pamimitas ng kamatis. Naka 16 na tray daw siya. Ayun, pinabubulok niya na din lang dito. Trim niya na yung mangga. Parang pumapayat ka ko nga. Stress ka ba?
Mahaba yung buhok ko eh.
Ha?
Mahaba yun.
Ah. Buti pa dito gumanda-gandang nyog oh. Doon din maganda isa no. Buti dito walang nangangain ano.
Oo nga kuya, dapat mag lipat dito.
Oo. Hindi naman na-spray to no.
No, hindi mo.
Hindi ko naman tinitira yan.
Oo.
Kasi tinitingnan ko wala namang ano. O, huwag nating babatiin, baka tirahin yan.
Malaki man.
Ang susunod natin ito oh. May kahagdanan naman no. Kung kayang abutin. Baka matakpan mo yung saging. Na.
Hindi kuya.
Bago nating saging, baka matakpan. Mga bago kaming tanim na saging dito. Ano, galing dito na sa ano yan. Kasi latundan din po ito. Ito po yung mga anak-anak pa ng mga natira namin. Ayan. Dito dati kasi puro saging to eh. Maliliit pa yung mahogany. Dami tataba. Nabibiyak yung balat. Latundan. Yung mga isda natin. Oh. May mga dumarating pa. Kumakain. Tuloy-tuloy lang. Tapos nag-order uli ako ng anong to? Ayan. Langka. Ayan, dyan natin itatanim. Medyo malapit sa ano, sa Pader. Pag yan po ay naano natin, natambakan na. So for the meantime, ilalagay ko muna sa ganito, sa malaking ganito. Para dito magpalaki. Tuloy-tuloy naman eh. Oh. Diba? Yan po yung aking plano. Para madumami ating aviarch. Malay nyo, di ba? Kahit papano, eh, makapagpabunga po tayo ng marami-rami. Dami oh. Grabe ah. Kong, ang dami isda. <laughs> Na, yung doon akala ko konti lang nung pinakakain ko doon. Ito mo to. <laughs> Ang dami po pala. Meron pa yan doon. Hindi naman lahat napunta dito. Ang dami pala. Pero ang kinaganda, hindi naman po halos nabansot. Lumaki din. So ibig sabihin, maganda din po yung ginawa ko na may nakatambay na pagkain doon kasi nakakaikot sila kahit papano. Nakakaikot sila. Naamoy naman nila yan eh. Ayun na naman, no? Dami oh. Tingnan nyo. Buwisit, ano? Ang sarap sa loke, no? Sila lang ang umuubos. Mga ayungin na andyan naman. Yan oh, tingnan nyo, oh, mga farmer oh. Shoo, ayun pa, andun. Oh, ah. Oh. Eto pa. Ayun. Ayan pa, may parating pa. Ayun pa. Ayun oh. Oh. Talagang marami. Marami pa din. Oh, tingnan nyo. Marami ang nakasilong sa ano eh. Another group na naman yan oh. Tingnan nyo, kakain oh. Ayan. So ayan, tingnan nyo kung gaano karami. Oop. Ay, siguro may mga ayun pa, oh, meron pa doon. Baka may 2,000 din pong natira. Baka 2,000 plus din. Makapagpa 1 kilo ka pala, 2 tons din ano. Lakas kumain oh. Ayun pa yung mga ano, tadpoles, ang dami din. Hindi mauubos ang tadpoles na yan. Antayin na lang natin maging palaka ang mga hudas.
Diba? Umiikot. Sarap mag-relax. Papakain ng isda. Hindi nga sila aggressive eh. Mas masarap po panoorin pag aggressive sila, yung matakaw. Mas mag-i-enjoy po kayong panoorin magpakain ng isda kung talagang nag-aagawan sila. Kaya lang mamumulubi ka naman sa pakain pagka ganon. Parang walang kabusugan. Alala ko dati pag nagpapakain ako, minsan natutukso pa ako kung kumuha ng isang bag pa eh. Para pakainin sila. Para kasing siyempre, di ba? Gusto mo kumain ng marami pero iniisip mo naman yung gastos. Eto, iyak tayo dito. Ako pala. <laughs> Pagka lumaki na po yan, iyak na. Talagang iiyak ka na. Kailangan makabenta na tayo by the time. Pwede naman ano. By the time na ano, tingnan natin. Medyo malaki na sila. Makakahuli na tayo. Para yung napagbentahan, pambili naman ng feeds. Ganon yun. Dami oh. Ngayon po wala na akong, meron pa ata ako isang sako na starter. Tapos dalawang pre-start na lang. So, ganun na lang. Kasi hindi naman po lalaki yan pagka mabagal, no? Laki pagka hindi niya po pinakain. Eh, may target tayo eh, di ba? Sabi ko kailangan natin mapa ano sana half kilo in 4 to 5 months. Pero 4 months siguro makapag 400 grams, 450 pwede na yon. Malay mo may makapagpalabas tayong 500. Pero tansya ko dito, nasa size 8, 9, 10. Ito pong size ng ating tilapia na to. 7, 8, 9, 10 siguro. Yung mga malalaki. Yung mga malalaki nasa size 7 na, 6, mga ganon. Ibig sabihin po nun, 9 na piraso, 1 kilo. 8 pieces, 1 kilo. Pero may mga maliliit. Ito yung mga naiwan dito. Yan, mga maliliit yan. Kumakain naman, makakahabol yan. Ayan. Natin itong ginagawa nila. Ano kaya? Wala na akong maisip na ipatrabaho. Sabi ko nga, maglilinis. Tapos ito, ini-schedule natin yan. Mag-trim po ng mga mahogany. Tapos maglinis. Ayun, lilinisin namin. Yung dito din. Kapag tanim po kami ng kung anong mga gulay dyan. Yun din ang mga asikasuhin namin. Ayun, ito, linisin din. Kaya lang, tinapunan naman nila ng bagay, dahon lang naman. Okay lang yan.
Dahil wala nang mapatrabaho. Ayan. Maintenance naman. Oh. Ah, sinasabon nyo pala talaga? Na.
May mga ano ko eh. Tae ng snail.
Ah. Pambihira. May daga pa rin yun?
Meron pa ba?
Naglason pa rin ako sa sasakyan. Ubos na naman lason. Di ko alam kung yung lason ay hindi gumagana o talagang maraming daga. Imposible, racumin eh.
Oh.
Ubos na naman kanina umaga. Aba, sabi ko, hindi biro ang daga natin. Marami. Mukhang kailangan ko pong pusa na ang kailangan talaga. Kahit isa lang. Marinig pa lang ang meow, takot na sila. Eto, nagtrim po si Kongkong. Ayan ah. Trim sila na. Si Junjun naglilinis na. Nagtrim ng mangga. Sabi ko nga sana pinutol na yon para magkaroon po ng sunlight yung avocado. Tingnan nyo, ang ganda na oh. Buti na lang hindi ko na po pinalitan. Mukhang sasucess tayo dito. Ang problema na lang, what kind of fool? <laughs> Hass daw ito. Hass. Ako po ay napabili doon sa mga nagtitinda sa Facebook. Well, legit naman yung tindera. Medyo na overprice lang tayo. At the same time, ay hindi natin alam kung totoo nga palang pinabibigay. Pero sure naman ako na avocado po ito. 'Di ba? Kaya lang, ay! Hindi natin alam kung anong variety. Yung rambutan na binenta niya sa akin na tigwa 1.5, 700 lang binigay sa akin ni tita doon sa ano, sa palayan. Kaya lang, yung Hass naman na ibinigay niya sa akin, mukhang ibang Hass na variety. Mukhang Hass din. Kasi meron po ako nakitang vlog ni Sir Buddy sa agribusiness. Hass po yung tawag nila. Pero sinasabi nilang California Hass. Malalaki din ang dahon. Ang hinahanap ko is yung Mexican. Yung talagang maliliit po. Na talagang yun ay napaka makrema. So, yun ang tinatanong ko doon sa tropa na kung may makukuha siya. Meron daw. Kasi sabi niya, ang Hass talagang alam niya eh. Maliliit ang dahon, matulis. So, ayun. Sana makakuha tayo. Kasi ayoko din naman pong ano ba ang tawag dito? Gusto ko rin magkaroon.
Ng has. Kaya lang yung tinataniman po natin lumiliit na, halos ano na tayo eh. Ang dami na pong naitanim din. Madadagdagan pa ako ng AVR din, nag-order na ako. So itong dito, di ko alam kung ano ang plano ko. Anong plano na gagawin dyan. Kasi parang di ko alam kung baka mag-ano na lang. As time goes by kasi parang alam nyo, hindi po ano, baka sabi ko gusto kong pasukin yung seedling business eh. Hindi po yung punlaan ha, hindi yung punlaan. Yung mga seedling, fruit bearing trees ba? Yun ang i-ano natin at yun yung mga walk-ins, di ba? Yung mga kumakain, baka di ba malay mo pa ilan-ilan, dalawa-dalawa, tatlo. So, yun yung ating pwedeng pasukin. Or yung mga seedling ng kalamansi, di ba? At least sabi ko nga may trabaho, siyempre may magme-maintain, di ba? May magdidilig. Pero kailangan mo niya ng kailangan mo din ng net. Yan, mga farmer net. Kailangan din ng net. Teka, hugas muna ako. Oh, ayan ang problema natin sa daga. Yung snails, walang problema. Gagawa tayo ng paraan. Ang bilis lang lasunin yan. May dalawang box pa ako dyan. Sabi ko, wag nilang gamitin yung power spray kasi baka mabakbak yung silicone. Okay pa naman yung mga silicone yan.
Opo kuya.
Tsaka yung mga basura dyan, tingnan mo. At si Naynay, daming tinatapon dyan. Oh, diaper. May laman ba yan? Yung ano? Beyblade, may laman?
Ewan ko po. Wala po.
Wala daw. Sabi niya kasi dyan yan daw yung Beyblade niya. Tingnan mo, naghuhubad ng diaper. Dito tinatapon. Lokong bata yan, oh. Oh, yung gloves niya. Aro. Cellphone ko, nandyan din minsan. Yan, natapon eh. Daga natin talaga naman. Tingnan ko nga yung Racumin na nabili ko. Kailangan ko pala ng another dubia. Itong dubia natin na colony. Ayan, oh. Dahil kailangan ko po na ano kasi ang tawag dito? Kailangan kong ayan yung ating mga dubia roaches.
Yan. Makita ko po yung male. Para lang magka-idea kayo. Ang male dubia ay may, kala mo ipis talaga siya na ano. Ayan po, may pakpak. Diba? At ito yung female. This is the female. Ito yung pinakakain ko. Ayan, 5 piso po isa nito mga Kafarmer. <laughs> Ayan. Wala po siyang pakpak. Ayan, kita niya, wala siyang pakpak. Ganyan lang siya. Pero cute naman hawakan. Hindi naman nakakadiri. Si Bebe takot, pero si Nene hinahawakan po yan. Siya ang nagpapakain. Nahulog niya. So ito yung Racumin. Di kaya expired tong lintik na ito? 2026. Ayan, oh. Production date, oh. 2025 lang. Expiration 2027 05/26. Grabe, ah. 2 years. Ubos na. Ang dami pong nakain. Ngayon, maglalagay na naman ako mamayang gabi. Para kung ano, talagang maubos na yan. Buti na lang, hindi nginangat-ngat yung aking, yung wiring po ng sasakyan. Hindi nginangat-ngat. Yung sa loob ang matindi, yung ano eh. Yung alikabok at sapot. Na. Dami. Pati yung remote ng sasakyan. Ang daming pinagtatapon ni Nene. Si Nene ang salarin dyan. Meron pa tayong lason, di ba? Sa suso. Dalawang box na andun eh. Kaya lang ayoko pang maglagay dahil umuulan eh, no? Malulusaw lang sa ulan. Maganda sana yung hindi uulan ng gabi na yon. Kakainin nila. Ito, oh, dyan oh, may mga suso din dyan. Yung mga snails dyan dinagapang. Ayan oh. Oh. Ito, kailangan na naman ito ng ganito. Ganito ka ano, ganito ka habang gusto ng nito. Ni tropang ito, ganito kahaba mga Kafarmer. Ang gusto niya. Ay, teka ha. Oo. Oo. Ayan, gusto niya. Ayaw niya nung makapal. Oo.
Pang maintenance lang talaga na eh. Huwag mo nang hayaan na kumapal pa. Kasi pag kumapal pa, mahirapan ka na. Pero maganda po, exercise. Nung araw, tinatakbo ko to eh. Tinutulak ko eh. Mabilis eh. Oo. Tae pa dun oh. Tae ni Shadog. Oh. Oh. Diba? So, ganyan po yan.
Kapit yung ano niya ko. Brass.
Hindi, ngayon tag-ulan kasi.
Brass tayo.
Madilim talaga ang paningin ko ah. Ganun pala. Ah. Oh, water, water. Ay, san, John, pakialalay. Tubig daw. Tubig.
Kenny. Kenny.
Tubig natin yan. Drinking water. Ay, ito ako ah. Maaga ako nagising kanina umaga, alas 5. Maaga din ako natulog. Naka isang vlog lang ako kahapon. Hirap na hirap akong mag ano dahil ulan ng ulan. Babatiin pala tayo mga farmer. Ayan. May tumawag kanina. So, batiin natin. Pati yung ano, yung nag-graduate. <laughs> Hindi ko nabati nung isang araw. Ayan, patawad po, patawad. Ayan o. Batiin natin to. Ayan, shoutout daw po. Happy 40th birthday. Wow. Happy 40th birthday daw po kay Jerlyn Bermio. And happy birthday Kagawad John John Magno Dangilan. Ayan, maraming marami pong salamat sa suporta po ninyo. At wait lang po ah. Dami pa rin isda dito, nakatambay. So, pakainin natin yan bago tayo mag tapos shoutout din pala kay Kenneth Sanchez. Tinatanong niya, sabi niya alagaan ko daw yung mga tadpoles na nahuli. Brother, hindi siya pwedeng alagaan. Peste siya. <laughs> Hindi siya makakain. Lason yan, lason. Hindi siya yung ano, kung yan po yung kinakain ako po, eh, pinahuli ko na yan at yan ay inalagaan natin. Kaya lang yan ay lason, brother. So, ayun. Ito ay, ayan. Shout out din daw po kay Ito. Congratulations pala kay Janina Gonzalez Manalang. Ayan, Bachelor of Science in Business Administration, Major in Financial Management. Ayan. Magna cum laude. Naku, isang napakagandang regalo para sa mga magulang, yung mga ganyan na award. So, ayan, congrats sa iyo at magpatuloy ka sana at ano ba tayo? Tahakin mo ang landas na tama, na may takot sa Diyos at syempre, wag mong kakalimutan ang mga magulang mo. Sabi nga sa Bible, kahit hindi man, 'di ba, obligasyon ng anak ipagtipon yung mga magulang, pero may tinatawag tayong utang na loob, 'di ba? So, obligasyon kasi ng magulang ipagtipon yung anak. Ibig sabihin, 'di ba, obligasyon natin na pag-aralin, 'di ba, mabigyan ng magandang buhay. Pero ngayon, nakapag-aral ka na, napaaral ka, nakatapos ka na. So, hindi man, 'di ba, hindi mo obligasyon pero utang na loob, mas mabigat 'yon. Para gawin din ng anak mo sa'yo. Ganun lang naman. <laughs> So, ayun, thank you, thank you po. At shoutout din po kay Jomel Manalang. Ayan, Kafarmer Jomel. Maraming salamat sa iyo. At ayun. Okay na. So, ayan na naman po ang ulan, mga ka-farmer. Kita nyo, ang dilim na naman doon. Tayo po ay hanggang dito na lang muna. So, ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.